Tawagan tayo man ni Anchang ko. Anchang ko. Ye- yes, ma'am.
Ah, ano, ma'am?
Bubble gum.
Uh-huh. Ano mo, Brian, ma'am?
Ah, kita met na eh. Oh. Di ba?
Anya ta?
Kiotex.
Yung text ne.
Kiotex ni Mala Heart Evangelista.
Abay, karkarir naman ah.
Ayun ah, alam man. Oh. Oh, di ba?
Kita man, yan napinta. Eh, ang mga napintas sa dya kulay nata.
Japeng. Ma, ano ato'y madi nga mabasa daytoy ato'y kwa, daytoy kulay ti Kiotex. Tangko
Abay, ba't naman din rin?
kaya ko nga nga mabasa nang siya.
Kakamot na ganak.
Awan pa'y, awan pa'y anak ko ngem hana makabasa ka saan ngay.
<laughs> Ne, baka kuha mo ata, nung ka man naganak, baka nasobra mo ti chukchak. <laughs> Baka ako nagmay sana.
Chok chak Chen. <laughs> Nagado mo ni anchang ko.
Kaya niya nga gagawin mo naganak.
<laughs>
Oo, oh, anya nga ta.
Ano ya, ni, ni Gretchen Barreto na ya. <laughs> Check ni Heart Evangelista, ah. Sika ni Gretchen Barreto. Mm.
Una ay karir ko datan, uray ko makalding da taon. Basta.
Basta, ah, ti target mo mala Gretchen.
Panangatag, ang panangata, agkuha ti eyebrow ko.
One. Tano, I just woke up like this.
Ano nga na sakit ajay? Ano sakit nga ta ajay?
Kita to ah, jay, di ba? Oh.
Tato ba? Adan sabi sa bali. Tato ba ajay? Itato da?
Wa, wa.
Oh, ginoo ko. Alat taro din.
Haan, mayat na niya. Kinayan to pa ni Kumaring. Ni Kumarik nga no, or nga pinakamaganda, tapos ni Kumaring nga, wan, ni Kumarik nga uh, aling-eng nga gumarampingat.
Ay, nagpatato ka, no?
Mm.
Baka nung ngayon, ano, makakita to nga eh.
Ano makakita, babay, kita mo't kinyada, makakikita dam alata, di ba? Tsaka mayat daji, adi, naka-intact nga kasjaya nga eyebrow mo. Ta ano, I just woke up like this. O, hanggang nga kailangan nga, adi, brush, toothbrush mo, ti pag-brush mo, ha, ano. <laughs>
Uy, gumatag ta eyeliner nga original.
Ha, may may tadya pang kagpa, agpa, tattoo.
Tato ka no aja? Dahil sa tawag na pa niya sa Bali.
Microbleeding or microbleeding nga kasjay. Tattoo mo lang, day jay. Pinapintas da lang nagan nang, yung tattoo mo lang.
Microbleeding?
Wow. Ading,
Hello, dili ang bleed.
eh, bleeding da.
Hindi kan do ang bleed ah.
Wow.
Hmm, madi kaya.
Ma, ay, apo. No kayat mo ag- maging Gretchen Barretto, kailangan kasjayen. Adi kiday-kiday ni Gretchen Barretto ti ipatatom.
Hello, hininana mo tapos.
Di ba kayat mo Gretchen Barretto, di ba? Oh. Adi.
Baka di to, baka di to makuha, makakilala dito na tao to yun, di ba? Sino ba?
<laughs>
Ano ba? Wala na ito, hindi.
Gretchen Barretto. <laughs> Umpisa, kiday-kiday. Kiday-kiday pa lang.
Hindi.
I-testing mo. Well.
Pabuting ko yun.
Kay ag ah, dadi pa ng pamayan data, kiday-kiday mo.
Sakit ka na.
Kasi lang eh, adi nga agiyur urmot ka. Kasi ay. Kasi ti sakit na.
Ay, mo gininana, di pinagsansyanan. Di ba?
Kasi ti kasakit na. O, kayam siguro ma.
Di ba? Malag- Malagip mo di pinagsansyanan, di ba?
Why? Kung nagtiyan ti bus nga.
Kaya dyan ka, di ba, si di, di ba?
Siya ba? Iti kiday-kiday ko?
Pade, jurmot mo.
Di, di urmot ko? Agtiyan at ti urmot ti D J Pass?
What?
Weh? Ma.
Wala ni Janet.
Baka naman, baka naman ng Janet.
Damo.
Di Hawaii. <laughs> Shout out, shout out kini <laughs> kini man ng Janet. Ay, idol ko ata ti, ti kamanyakan. <laughs> Ang ko nga malipatan, di istorya na nga California. California. <laughs>
Laga.
Tatta na pan di Hawaii. Ano nga tama ti posisyon ti Hawaii tatta. Hawaii, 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 Hawaii. <laughs>
Laga.
Ano apelyido na ni Manang Janet?
Or, ah, Rosmarin, ito ta.
Rosemary. Ala, kasla kum-comment sa ata. Manang Janet Rosmarin. Oh, shout out. California.
Hawaiano, Hawaiano.
<laughs> Ah, Ara J Hawaii wenno Indonesia?
Rosmarin. Ay.
Hawaii nagsub nag nag
Napaka, dapat nasa Indonesia ang nagawid daw ulit
nagsublida nagsublida ti Hawaii. Hawaii, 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 Hawaii.
Yeah.
<laughs> Aloha. Ano nga, di ba? Aloha, Manang Janet. Umay nagpasyalin dito'y Ohio, kininayo. <laughs>
Tarantada.
<laughs> Ay, apo. Umay kan tumad dito yan siyang ata kikita tayo naman ng Janet. Umay dak pa siya rin dito eh.
Mano ka di, mano pamasahe ka day?
Nalaka lang. Pang Gretchen, pang Gretchen Barretto afford.
Manaw.
<laughs>
Ay, ano kinilala? Ito din dyan.
No talaga kaya mo.